Naging tensyonado ang mga sandali bago ilipad si dating Pangulong Rodrigo Duterte patungo sa Netherlands. Ipinilit ni Police Major General Nicolas Torre na sumama na ang dating Pangulo sa kanila patungo sa naghihintay na eroplano. Ngunit tumutol si dating Executive Secretary Salvador Medialdea at iginiit na hindi na kaya ni Duterte ang isang mahabang biyahe. Sa kabila nito, inaresto pa rin si Medialdea dahil umano sa pagpigil sa pagkuha sa dating Pangulo. Mabilis na kumalat online ang mga video ng pangyayari, dahilan upang magalit ang maraming taga-suporta ni Duterte. Marami ang bumatikos sa naging aksyon ni Torre. Pero sino nga ba si Police Major General Nicolas Torre? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Si Nicolas de Oso Torre the third ay ipinanganak noong Marso eleven, nineteen seventeen. Isa siyang Pilipinong pulis na kasalukuyang nagsisilbing direktor ng Criminal Investigation and Detection Group. Bago nito, nagsilbi rin siya bilang opisyal ng Regional Police Office sa Davao Region. Nagtapos si Torre sa Philippine National Police Academy at pumasok sa serbisyo bilang pulis. Naging provincial director siya ng Samar Provincial Police Office, ngunit noong twenty nineteen, natanggal siya sa pwesto dahil sa isang reshuffle. Hindi naging maganda ang kanyang reputasyon sa Calbayog, Samar, kung saan idineklara siyang persona non grata ng Provincial Board. Sa botong anim na pabor at tatlong tutol, napagpasyahan ng lupo na hindi na siya tanggap sa probinsya. Ano ang naging dahilan ng desisyong ito? Ayon sa mga opisyal ng Calbayog, nabigo si Torre na labanan ang kriminalidad sa kanilang lugar. Bukod dito, nasangkot siya sa isang partisanong aktibidad sa politika noong panahon ng kampanya para sa halalan. Dahil dito, nawala ang tiwala sa kanya ng lokal na pamahalaan. Sa kabila ng mga kontrobersyang ito, nakabalik pa rin si Torre sa serbisyo. Nang maglaon, itinalaga siya bilang Deputy Regional Director para sa mga operasyon sa National Capital Region Police Office. Kalaunan, umangat pa siya sa ranggo at ngayon ay pinamumunuan ang C I D G, isang mahalagang unit ng P N P na may tungkulin sa pagsugpo ng malalaking kaso ng kriminalidad. Pagkatapos ng kanyang panunungkulan sa N C R P O, inilipat si Police Major General Nicolas Torre bilang hepe ng Quezon City Police District. Ngunit hindi nagtagal, nasangkot siya sa isang kontrobersya na muling naglagay sa kanya sa mata ng publiko. Nag-ugat ang isyu matapos niyang mag-host ng isang press conference para kay P O one Wilfredo Gonzales, isang retiradong pulis na naging laman ng balita matapos siyang mahuli sa isang viral video. Sa naturang video, makikitang binatukan at tinutukan ng baril ni Gonzales ang isang siklista sa Welcome Rotonda, dahilan upang umani siya ng matinding batikos mula sa publiko.
Sa kanyang press conference, umapela si Torre na huwag masyadong husgahan si Gonzales. Hinimok niya ang publiko na magkaroon ng compassion at huwag siyang ipako sa krus dahil sa kanyang ginawa. Dahil dito, marami ang nag-akusa kay Torre ng pagbibigay ng V I P treatment sa dating pulis. Hindi nagustuhan ng publiko ang tila pagtatanggol niya kay Gonzales. Kaya't kalaunan ay humingi siya ng paumanhin sa kanyang naging aksyon. Ngunit hindi pa rito nagtapos ang kontrobersya. Inakusahan siya ng abogado ng siklista na si Raymond Fortun na nagpadala umano si Torre ng mensahe sa kanya upang itigil na lamang ang kaso laban kay Gonzales. Bagaman itinanggi niya ang akusasyon, naging malaking issue ito at lalong lumakas ang panawagang magbitiw siya sa pwesto. Sa huli, dahil sa lumalaking kontrobersya at matinding batikos, napilitan siyang magbitiw bilang hepe ng Q C P D. Pinalitan siya sa posisyon ni Brigadier General Rero Maranan. Matapos ang kanyang pagbibitiw, hindi naman siya tuluyang nawala sa serbisyo. Ilang buwan lamang ang lumipas, muling naitalaga si Torre bilang acting director ng Davao Regional Police Office noong Hunyo sixteen, twenty twenty-four. Sa kanyang bagong posisyon, ipinangako niyang ipapatupad ang three-minute response time na kanyang sinubukan sa Q C P D. Ayon sa kanya, nais niyang tiyakin na sa loob lamang ng tatlong minuto, may pulis nang re-responde sa anumang tawag sa emergency hotline sa kanilang rehiyon. Bukod dito, si Torre rin ang nanguna sa isang kontrobersyal na operasyon sa Davao City. Pinangunahan niya ang pag-aresto kay Pastor Apollo Quiboloy, ang pinuno ng Kingdom of Jesus Christ. Matapos maglabas ng warrant laban dito, ang pag-aresto ay nauwi sa tensyon matapos magbarikada ang mga tagasunod ng pastor, dahilan upang magkaroon ng standoff sa loob ng compound ng K O J C. Kalaunan, boluntaryong sumuko si Quiboloy sa mga autoridad. Matapos ang matagumpay na pag-aresto kay Pastor Apollo Quiboloy, muling nalagay sa sentro ng kontrobersya si Police Major General Nicolas Torre. Dahil sa kanyang naging papel sa operasyong ito, itinalaga siya bilang direktor ng Criminal Investigation and Detection Group, isa sa pinakamataas na posisyon sa hanay ng P N P. Ngunit hindi pa doon natapos ang kanyang papel sa mga malalaking operasyon. Isa sa pinakamalaking hamon sa kanyang bagong posisyon ay ang pagtupad sa warrant of arrest mula sa International Criminal Court laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Siya ang inatasang opisyal upang siguraduhin ang maayos na proseso ng extradition ni Duterte patungo sa The Hague, Netherlands. Ang petsa ng extradition ay itinakda noong Marso eleven, isang natatanging araw para kay Torre, dahil ito rin mismo ang araw ng kanyang kaarawan. Dahil sa kanyang papel sa operasyong ito, naging target siya ng matinding pambabatikos sa social media. Maraming taga-suporta ni Duterte ang hindi nagustuhan ang kanyang kilos at tinawag siyang abusado at tila nag-aastang makapangyarihan. Gayunpaman, nanatili siyang kalmado sa harap ng mga batikos. Ayon kay Torre, hindi siya naaapektuhan ng mga negatibong komento online. Sa halip, itinuring niya ito bilang isang positibong indikasyon na buhay ang demokrasya sa bansa. Aniya, bahagi ng kalayaan ng bawat Pilipino ang pagpapahayag ng kanilang saloobin, basta't ito ay ginagawa sa loob ng batas. Ngunit hindi naging madali ang pagpapatupad ng extradition kay Duterte. Ayon kay Torre, ang orihinal na plano ay ilipad ang dating Pangulo patungo sa The Hague sa tanghali pa lamang. Ngunit dahil sa samut-saring hadlang at legal na usapin, naantala ito at umabot hanggang hatinggabi bago tuluyang maisakatuparan. Isa sa mga pangunahing dahilan ng pagkaantala ay ang aniyay obstruction of justice na isinagawa ng ilang opisyal na malapit kay Duterte. Ayon kay Torre, matapos ang pag-aresto, dapat ay agad nang dinala si Duterte sa Presidential Airlift Wing upang lumipad patungo sa Netherlands. Gayunpaman, maraming karagdagang rekisito at kahilingan ang inilatag ng kampo ng dating Pangulo, dahilan upang patuloy na maantala ang proseso. Kahit na nagbigay daan ang kanyang grupo sa karamihan ng mga hinihinging kondisyon, hindi pa rin ito naging sapat upang mapabilis ang extradition. Dahil dito, kinailangan niyang maghigpit sa pagpapatupad ng batas. Bandang alas diyes ng gabi, nagbigay siya ng ultimatum kay dating Executive Secretary Salvador Medialdea. Ayon kay Torre, inutusan niya si Medialdea na itigil na ang anumang aksyon na nakakasagabal sa extradition. Gayunpaman, tumanggi si Medialdea na sumunod. Kaya't wala nang ibang opsyon si Torre kundi arestuhin siya para sa obstruction of justice. Sa huli, kahit na naharap sa matinding batikos, nanindigan si Torre na tama lamang ang kanyang ginawa. Para sa kanya, hindi dapat magkaroon ng espesyal na pagtrato sa sinuman, anuman ang kanilang katayuan sa lipunan. Ang batas ay batas, at sino mang lumalabag dito ay dapat managot kahit pa ito ay isang dating pangulo ng bansa.
Ngunit sa kabila ng kanyang matigas na paninindigan, isang malaking tanong ang naiwan kung naging patas ba ang naging aksyon ni Torre o sadyang isa lamang itong pagpapakita ng kapangyarihan. Ang kanyang mga desisyon ay nagdulot ng hatiang opinyon sa publiko kung saan may mga sumusuporta sa kanyang pagsunod sa batas, habang ang iba naman ay naniniwalang masyado siyang naging mapagmataas sa kanyang paraan ng pagpapatupad nito. Sa mga darating na araw, tiyak na patuloy pang masusubok ang kanyang liderato at reputasyon. Sa kabila ng lahat, isang bagay lamang ang malinaw na si Police Major General Nicolas Torre ay hindi isang ordinaryong opisyal ng pulisya lamang dahil siya ay rin isang figura na patuloy na gumuguhit ng kasaysayan sa pamamagitan ng kanyang mga kontrobersyal na aksyon at matapang na paninindigan. Sa huli, hindi maikakaila na si Police Major General Nicolas Torre ay isa sa pinakakontrobersyal na opisyal ng pulisya sa kasalukuyan. Ang kanyang matigas na paninindigan sa batas ay hinangaan ng ilan, ngunit kinondena rin ng iba. Makatarungan ba ang kanyang mga naging aksyon o lumampas siya sa kanyang autoridad? Sa isang bansang patuloy na hinahamon ng politika at batas, mahalaga ang opinyon ng bawat isa. Ano sa tingin nyo? I-comment nyo sa ibaba at at huwag kalimutang i-like at mag-subscribe para sa mas marami pang diskusyon.